Hello guys! Nako. <laughs> Masarap, masarap, masarap. Pero, ang rice is newly cooked. Hmm. Kaya, unahin muna natin lantakan ang gulay. <laughs> Ganun lang gawin natin. Medyo ipagitna na lang natin yung rice. Hmm. Asin. Ano bang ano? Sausawan. Sausaw. What do you think? Can you get me a little bit of uh, oh, wait a minute.
Vinegar. What is that?
Shrimp paste.
What I can't stand is shrimp paste.
<laughs> Oh no.
It's the only thing I can't stomach.
Can you open it for me? Alam niyo, matagal na yan sa ref. <laughs> Ano na yan? Oh, ayan. Ma- mantika naman siya. Ano pa naman siya? Kasi hindi rin ako masyadong nagaganito. Ngayon, lagyan natin siya dyan. Zawzawan. Ang anak ko, gustong-gusto yan. Hindi ko alam kung bakit. Pero, mm, mm. Ako nag-isa niyan.
That and caviar. I'm not keen on caviar neither.
Caviar.
It tastes similar.
Caviar is um, fish eggs.
Fish eggs, yeah. Tastes crap.
<laughs> Mm. Isa pa. Bago tayo mag-rice. Ganon daw yun. Ah, lalagyan mo muna ng paunang ano, layer ng mga gulay bago yung ano, carbs. Naubusan na kasi ng bahaw. Hmm. Actually, hindi na maalat itong ano. Alamang. Bakit? Hindi ko alam kung bakit. Hmm. Hmm. Sarap ng isda. Umiikot yung aking placemat. Hmm. Good.
Hanggang ngayon, marami pa rin nagtataka kung bakit daw kinakain ko yung mga ano, mga bawal. Wala pong bawal sa akin. Ako na lang ang nagbawal sa sarili ko. Tsaka hindi naman siya talaga totally bawal. Binawasan ko lang. Ayoko kasing ma-stress sa mga bawal na ganyan. Kung anong kakainin kasi bawal ang ganito. Mm. Kung yun lang available, kainin. Gaya nito. Ito lang available na rice, bagong luto. O, edi kainin. May mga technique naman, kagaya niyan, gulay muna, bago yon yung mainit na kanin. At saka, wag din dadamihan yung kanin. Ganun lang yun. Para iwas stress tayo. Sabi ko nga dati, hindi ka mamamatay sa sakit mo, mamamatay ka sa stress. <laughs> Madami ng bawal. Saka minsan, yung mga bawal na yan, pwede namang sundin. I-program mo lang ang sarili mo na tanggapin yung mga hindi mo na dapat kainin. Eh, huwag mong kainin. Nakaka-stress kapag yung wala kang ibang makain, kundi yun lang, tapos bawal pa. Di ba? Yun lang ang afford mo, tapos bawal pa. Yun. At yun ang iniiwasan ko. Mm. Iniiwasan ko ang ma-stress. Besides, mm, talagang hindi mo pa oras, hindi mo pa oras. Ganun lang yun. Pero hindi ibig sabihin, ipagwawalang bahala na natin yung mga ano ng mga doktor na bawal ang ganito, bawal ang ganon. Bawasan lang natin. Hanggat maaari. Kung may ibang option, doon tayo sa ibang option. Pag matigas ang ulo. <laughs> Katawan mo naman yan, ikaw rin na mahihirapan.
Yeah, kung matigas ang ulo mo at lumala ang sakit mo, eh, huwag kang maninisi ng iba. Ganon talaga yon. Mm. What? Siyempre siya, steak. Mm. That looks good. <clears throat> Red.
Mm.
Wow. I cook, I cooked it nicely today.
Cook one side more than the other. Mm.
<laughs> Pagluto ng steak, ala chamba talaga. Mm. Okay, guys. Tapusin namin ang aming dinner and I will see you next time. Thank you for watching. Bye, God bless!